May mga lalaking, kahit ilang beses mo ilayo ang babae, hindi siya makaalis. Hindi dahil nangmamaniobra ka, hindi dahil nagpapaasa ka, kundi dahil iba ang enerhiya mo, may presensya kang hindi mag-ghost. Yung tipong, kahit magbawas siya ng reply, kahit magpahinga siya sa chat, kahit magtagal ang typing bubble niya, babalik at babalik siya. Hindi dahil hinahabol mo siya, kundi dahil ramdam niya ang bigat mo. Hindi bigat ng problema, kundi bigat ng pagkatao. At sa panahon ngayon na puro seen, ignore, busy at later, ikaw yung lalaking hindi madaling limutin. Pero mauna muna tayo sa sakit. Kasi doon galing ang kwento mo, hindi ba? Yung biglang tahimik. Yung dati-rati maaga mag-reply. Ngayon parang may kausap na iba. Yung dating ingats ka ha, naging K. Yung dating mahaba ang usapan, naging parang obligasyon na lang ang pag-chat. Tapos mapapaisip ka, ano bang mali ko? May ginawa ba akong hindi niya nagustuhan? May nakilala na ba siyang mas okay? Bakit ako ang parang tinatanggal sa buhay niya? Kahit ako yung totoong nandyan. Lalaki ka, o, pero hindi ibig sabihin hindi ka nasasaktan. Sa likod ng pagiging matatag mo, may isa pang katotohanan. Ayaw mong ginag-ghost ka. Ayaw mong binibitawan ka ng walang paliwanag. Ayaw mong nawawala na lang ang tao kahit binuo mo na sa isip mo kung anong klaseng relasyon ang pwede sa inyong dalawa. Pero ang mas masakit, yung pakiramdam na ikaw ang mas may gusto. At siya, parang anytime kayang mawala ng hindi man lang lumilingon. At ito pa ang mas mahapdi. Sa panahon ngayon, mabilis ang lahat. Attention span instant. Feelings mabilis pumasok, mabilis mawala. Connection madaling buuin, madaling putulin. Sa isang swipe, may bago. Sa isang delayed reply, may halong duda. Sa isang sorry nakatulog ako, may kasamang tanong na totoo ba? At ang mas mabigat na tanong, paano kung hindi ka talaga mahalaga sa kanya? Kaya ka nagagalit sa sarili mo paminsan-minsan. Kaya ka napapaisip kung kulang ka. Kaya ka nakakaramdam ng competition sa mga lalaking hindi mo naman nakikita pero nararamdaman mo. Kaya ka napapaisip kung bakit ikaw ang nasa gilid, hindi sa gitna. Pero ito ang totoo. Hindi lahat ng lalaki kayang i-ghost. At hindi dahil perfect sila. Hindi dahil gwapo sila. Hindi dahil marami silang options. Kundi dahil may enerhiya silang hindi madaling talikuran. May lalim, may tindig, may katahimikang nakakatulak sa babae na bumalik kahit nag-doubt siya. At kung tatanungin mo kung anong klase yon, eto na yung parte na kailangan mong pakinggan ng mabagal. Kasi baka dito mo makita kung nasaan ka at kung ano pa ang kulang sa'yo. May kilala akong lalaki. Hindi ko na babanggitin ang pangalan. Tahimik lang siya. Hindi gwapo sa unang tingin, hindi rin maangas, pero may kakaiba sa presence niya.
Yung tipong kapag pumasok sa kwarto, hindi maingay pero ramdam mo, may nakilala siyang babae. Ayos ang simula. Usap gabi-gabi, parehong excited, parehong interesado. Pero pagkatapos ng ilang linggo, nagbago ang ihip ng hangin, umiksi ang replies, nawala ang sweet tone. Hindi na ganun ka-responsive. Classic signs ng pag-ghosting. Ang kaibigan kong lalaki, hindi siya nagpanic, hindi siya nagdrama sa chat, hindi siya nag-text ng ano bang problema. Hindi niya tinanong kung may iba, hindi siya naghahabol, pero hindi rin siya nagtataray o nagagalit. Ang ginawa niya, wala. Pero hindi yung wala na passive, kundi yung wala na grounded, matatag, hindi natitinag. Hindi niya siniksik ang sarili niya, hindi niya inadjust ang self-worth niya, hindi niya tinanong yung value niya base sa mood ng babae. Hindi siya nagbago din, nanatili siyang siya. At alam mo kung anong nangyari? Yung babae, bumalik. Hindi dahil na-miss niya yung attention, hindi dahil walang ibang kausap, hindi dahil lonely siya. Bumalik siya kasi ramdam niya na yung lalaking to, hindi dependent sa kanya pero hindi rin cold. Hindi needy pero hindi rin detached. May balance, may bigat, may respeto sa sarili. At nandiyan pa rin, hindi umaatras pero hindi umaasa. Sabi niya sa akin, "Hindi ko alam pero parang hindi ko kayang i-let go yung presence niya." At doon ko naintindihan ang isang bagay. Ang lalaki na hindi kayang i-ghost ay yung lalaking may malinaw na sarili. Hindi yung naghihintay na punuin siya ng babae. Kasi isipin mo ito, madaling i-ghost ang lalaking kulang, pero mahirap i-ghost ang lalaking buo. Madaling i-ghost ang lalaking insecure, pero mahirap i-ghost ang lalaking may sariling mundo. Madaling i-ghost ang lalaking naghihintay ng validation, pero mahirap i-ghost ang lalaking may sariling purpose. Madaling i-ghost ang lalaking nakadikit ang self-worth sa reply time, pero mahirap i-ghost ang lalaking hindi nabubura ang presensya kahit wala siyang sinasabi. Madali lang, 'di ba? Parang common sense. Pero bakit ang daming lalaking hindi ito nagagawa? Simple. Kasi pag gusto mo ang isang babae, nagiging ibang tao ka, nagiging masyadong available, masyadong responsive, masyadong invested kahit hindi pa kayo, masyadong nakadepende sa reaction niya. At doon ka nagiging ghost-able. Ulitin ko yan. Nagiging ghost-able ang lalaki kapag mas gusto niya ang babae kaysa ang sarili niya. Tingnan mo ang sarili mo ngayon. Kung ini-edit mo ang personalidad mo para lang magustuhan ka, kung nag-chat ka kahit wala ng dulo, kung nag-iisip ka bago mag-send para hindi ka magmukhang clingy, kung ikaw yung laging nag-a-adjust, kung ikaw yung laging sumusunod, tanong ko lang. Sino ka ba sa mata niya? Isang lalaking pinipili o isang lalaking convenient? At mas masakit tanong, gusto ka ba niya talaga o gusto ka lang niyang nandyan? Ngayon, bakit may mga lalaking hindi kayang i-ghost? Hindi dahil sila ang pinaka-perfect, kundi dahil sila ang pinaka-present. Hindi sa chat kundi sa sarili nila. May presence sila na hindi mo kayang basta talikuran. At kung gusto mong maging ganitong klaseng lalaki, kailangan mo munang malaman ang Stoic solution. Kung paano maging lalaking hindi madaling pabayaan, hindi madaling kalimutan, at hindi madaling guluhin ng silence. Pero bago tayo tumawid doon, tandaan mo to. Ang babae, hindi niya ginaghost ang lalaking may malinaw na direksyon, pero madaling i-ghost ang lalaking ginagawa siyang direksyon. May isang bagay na hindi masyadong pinag-uusapan ng mga lalaki sa panahon ngayon. Ang presensya mo bilang lalaki ay mas malakas kaysa sa mga salitang binibitawan mo. Hindi ito tungkol sa pagiging gwapo. Hindi ito tungkol sa muscles. Hindi ito tungkol sa galing sa chat o tamis ng mga salita. Ito ay tungkol sa core mo, sa baseline energy mo, ang aura mo bilang lalaki na hindi nakukuha sa damit, sa pabango, o sa kung gaano ka ka-active sa social media, kundi sa pakiramdam ng babae kapag kasama ka, kausap ka, o naaalala ka niya. At ang tanong, ano bang pakiramdam na iniiwan mo sa babae? Presensya ba? O pressure? Confidence ba? O insecurity? Calm energy ba? O reactive na energy? Kaya ito, makinig ka mabuti. Hindi ito tutorial, hindi ito step by step. Ito ang karanasan ng mga lalaking hindi madaling i-ghost. Sa panahon ng modern dating na mabilis magbago ang tao, mabilis magsawa, mabilis mag-disappear, at lahat ng to galing sa loob, may dalawang klase ng lalaki. Una, yung hihintay ng reply. Lahat naka-attach doon. Mood niya, confidence niya, self-worth niya, kung masaya ba siya ngayong araw. Lahat nakasabit sa seen. Pangalawa, yung kahit hindi mag-reply ang babae, hindi niya sinusukat ang sarili niya doon. Ramdam niya na ang silence, hindi insulto, hindi pangbabastos, hindi rejection, kundi simpleng natural na parte ng buhay. Alam mo ang nakakatawa? Ito yung lalaking mas bumabalikan ng babae. Kasi iba ang pakiramdam kapag kausap mo ang isang taong hindi natitinag ng ingay at hindi natatakot sa katahimikan. Kumbaga may sariling mundo. Hindi malaking krimen sa kanya ang delayed reply. Hindi malaking issue ang seen. Hindi siya umaaligid. Hindi siya nag-check every five minutes. Hindi dahil hindi niya gusto ang babae, kundi dahil marami siyang minamahal bukod sa babae. Pamilya, trabaho, sarili, pangarap, kapayapaan. At doon nagsisimula ang pull. Kasi ang babae, instinctively, hinahanap ang lalaking may sentro. Hindi siya madaling itulak, hindi madaling gulatin, hindi madaling kontrolin. Kaya ang silence, hindi sapat para mawala siya sa balance niya. Ito ang kakaiba. Ang babae ay hindi nai-in love sa lalaking lagi siyang hinahabol, pero hindi rin sila na-attract sa lalaking sobrang unavailable, cold at walang care. Ang magnetic energy ng lalaki na hindi kayang i-ghost, nandun sa gitna. Yung lalaki na, kung gusto mo akong makausap, nandito lang ako. Pero hindi ikot ang mundo ko sa pag-contact mo. Yung lalaking, gusto kita, pero hindi dahil wala akong iba. Gusto kita kasi pinili kita, hindi dahil kailangan kita. Magkaiba niyon. At ramdam ng babae ang difference. Kapag ang pagkagusto mo ay galing sa kakulangan, Malagkit, mabigat, nakakasakal. Pero kapag ang pagkagusto mo ay galing sa kabuuan, magaan, kalmado, hindi minamadali, hindi nanganganib. Ang lalaking hindi kayang i-ghost ay hindi takot i-release ang babae, kasi alam niyang ang taong para sa kanya, hindi mawawala, hindi niya pinipilit ang connection, hindi niya kinukulong, hindi niya ina-attach ang sarili niya sa outcome. Kung magstay ang babae, salamat. Kung hindi, may sarili siyang paninindigan. At doon nagiging mahirap siyang i-ghost. Kasi paano mo iiwan ang taong hindi takot mawala ka? May mga lalaking buong buhay nila umiikot sa babae. Mga plano nila nakaangkla sa babae. Emosyon nila umiikot sa babae. Self-worth nila nakadikit sa babae. Alam mo ang problema? Ganitong lalaki ang pinakamadaling i-ghost. Kasi wala silang sariling mundo. Pero ang lalaking may direction, may mission, may ginagawa para sa sarili, hindi mo basta-basta matanggal sa buhay kasi hindi siya dependent sa iyo para mabuhay. Habang yung iba nag adjust ng buong araw nila para makasabay sa chat ng babae, itong lalaking to may sarili siyang ginagawa. May passion siya. May trabaho siya. May can. May self-improvement siya. May disiplina siya. Uh, may goals siya. May identity siya na hindi babae ang gumawa. Ito ang lalaking kahit hindi mo kausapin ng isang araw, may momentum pa rin. Hindi nakatigil. Hindi nakatunganga. Hindi naghihintay. And here's the truth. The more may sarili kang buhay, the more na bumabalik ang babae sa orbit mo. Hindi dahil nagpapahabol ka, kundi dahil may gravity ka. Bakit ka nasasaktan sa ghosting? Simple. Kasi nag-o-overthink ka. May nasabi ba akong mali? May iba na ba siyang kinoconsider? May pangit ba sa itsura ko? May hindi ba akong enough? Pero ang lalaking hindi kayang i-ghost, hindi nag-o-overthink. Nag-o-observe lang, tahimik siya, tinitingnan niya ang patterns. Hindi siya nag-iimbento ng problema. Hindi rin siya nagpaparanoid. Ang motto niya simple: kung may problema, lalabas yan. Hindi ko kailangang pilitin. Kaya ang babae, ramdam ang emotional stability niya. Ramdam ang groundedness. Ramdam na hindi siya basta-bastang natitinag. At doon lumalabas ang respeto. At mula sa respeto, lumalabas ang attraction. Alam mo yung lalaki na konting change lang sa tono ng babae, nagpapanik, nagiging clingy, nagiging aggressive, biglang-biglang nagtatampo? Ito ang pinaka-turn off. Pero ang lalaking may stillness, steady lang. Kahit nagbago ang tone, steady. Kahit nagbago ang pattern, steady. Kahit lumayo ng kaunti, steady. Hindi dahil manhid siya. Hindi dahil wala siyang feelings. Kundi dahil alam niya ang value niya at alam niya na ang mga bagay na hindi para sa kanya, hindi mawawala kahit magkalayo sandali.
Ito ang lalaking hindi kayang iwan. Kasi walang thrill i-ghost ang lalaking hindi masisira. At walang gain i-ghost ang lalaking hindi mo kayang kontrolin. Ang babae ay hindi umaalis sa presence na nakakabalanse sa kanya, pero umaalis siya sa presence na nakaka-drain. Kapag may gusto kang babae, normal na maging expressive. Normal na maging caring. Normal na maging attentive. Pero iba ang genuine presence sa emotional begging. Ang lalaking hindi kayang i-ghost, hindi nangingialam. Hindi niya tinatanong kung nasaan ka, ano ginagawa mo, sino kasama mo, ba't hindi ka nag-reply. Pero may warmth siya, may willingness to connect, may energy na nagsasabing, "Welcome ka sa buhay ko pero hindi ka required." Ito ang pinaka-powerful na energy ng lalaki. Hindi ka nagmamakaawa, pero hindi ka rin nagsasara. Hindi ka nagche-chase, pero hindi ka rin umaatras. May calm confidence ka. At ang babae, kapag binigyan mo siya ng ganitong espasyo, bumabalik siya hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto niya. Kung gusto mong hindi ka kayang i-ghost, hindi mo kailangan maging perfect. Hindi mo kailangan maging sobrang pogi. Hindi mo kailangan maging mayaman. Hindi mo kailangan maging smooth talker. Ang kailangan mo lang ay magkaroon ng sarili mong sentro. Hindi ka umaasa sa attention. Hindi ka natitinag sa silence. Hindi mo hinahabol ang bagay na hindi para sa'yo. Hindi mo dinidefine ang sarili mo base sa kung gaano ka ka-responsive sa chat. Ang lalaki na hindi kayang i-ghost ay lalaking hindi natatakot mabuhay ng mag-isa pero handang mahalin kapag dumating ang tama. Hindi siya dependent. Hindi siya desperate. Hindi siya papetiks. Hindi rin siya cold. Buo siya. May sarili siyang mundo. At ang babae, hindi niya iiwan ang mundong gusto rin niyang pasukin. Sa dulo, tandaan mo to. Ang babae kayang i-ghost ang lalaking hindi niya nararamdaman ang true masculine presence. Pero hindi niya kayang i-ghost ang lalaking may lalim, may direksyon at may sarili. Yung lalaking hindi nagwa-waver sa konting doubt. Yung lalaking hindi nagiiwan ng impression na desperado. Yung lalaking hindi emo-reactive. Yung lalaking marunong magmahal, pero mas marunong tumayo sa sarili. Kasi ang tunay na presensya, hindi nabubura. Hindi basta nawawala. Hindi simpleng seen lang ang katapat. Hindi tinatabla ng ghosting. At ikwento ko na rin, ang lalaking hindi kayang i-ghost, hindi dahil perfect siya, kundi dahil may katawan siyang kayang ibuhos ang buong pagmamahal, at may puso siyang kayang maglakad palayo kung kinakailangan. Hindi niya kinokontrol ang tao, hindi niya kinokontrol ang outcome, kinokontrol niya ang sarili. At yan ang pinaka-rare sa lahat, yan ang pinaka-hinahanap, yan ang pinaka hindi kayang iwan. Kung ramdam mong may natamaan sa'yo ngayon, kung may parteng parang ikaw yung kinakausap ko, kung may linya ditong parang sinampal ka pero gumaan ang dibdib mo, gawin mo to. I-like mo itong video, i-share mo para may matamaan pang iba, at i-follow mo ako para sa susunod na gabi. May boses ka ulit na magpapaalala kung paano maging lalaking hindi basta-basta kinakalimutan.